Hindi.
Tara pre, kain tayo pre. Kain tayo. Uh, kain tayo pre. Sarap ng ulam naman <laughs> natin ngayon pre. Meron tayong ulam pre na inihaw na bangos. Yun. Inihaw na tilapia, inihaw na bangos. Meron pa tayong monggo pre. Yan. Na may halong, anong tawag dito?
Kalabasa.
Kalabasa.
Alugbati.
Kalabasa at alugbate. Sarap. Yan. Tapos ito ay bangos at tilapia. Meron pa tayo ding inihaw na pork. Inihaw na karne ng baboy. Yun. Kain tayo mga pre. Ang sarap ng munggo. Tapos ang init pa ng kanin. Napakasarap. Ito pala pre, sausawan natin ng ano, ng ating mga inihaw na isda. At uh, bigyan natin si ate ng ano, medyo bumara ang kanyang lalamunan. Takot si ate sa kamera eh. Yun oh, tingnan mo pre. Tingnan mo pre. Wow! Napakasarap. Yan. Ang sarap pre. Inihaw. Tapos lagay natin dito pre. Yan. Lagay natin dyan. Lalagyan natin ng toyo. Tapos ilalagay na natin sa plato natin pre. Yan, napakasarap. Ang sarap. Mm. Manamis-namis. Manamis-namis. Ang sarap. So yung mga mga anak ko pre ayaw magpakita sa camera. Kaya pagtiisan nyo, ako lang yung nakikita nyo. Kaya kain tayo mga pre. Sarap ng inihaw.
Ang sarap ng inihaw. So, try natin to pre. Ito. Sausaw din natin dito. Yan. Try natin. Tapos tikman natin ngayon pre. Mmm. Ang sarap. Napakayami. Ang sarap. Tapos, tikman natin pre itong inihaw na tilapia. Tikman natin itong inihaw na tilapia. Ito. Ang sarap. Shout out pala sa mga mga subscriber natin, sa mga nanonood ng video natin. Sa India, nakakaabot pala yung video natin sa India. Shout out sa mga kapatid natin sa India. Yan. Tapos sa U S, no? Sa U S, nakakaabot din pala yung mga nanonood din pala sa atin sa U S. Yan. Siyempre sa Philippines, no? Mga nanonood sa atin sa Philippines. Nanonood ng video natin. Shout out sa inyong lahat. Yan. Sino pa ba? Yan. Sarap. Ang sarap kumain. So, tara, kain tayo mga pre. Nandito na lang yung video natin mga pre. Shout out sa inyong lahat sa mga nanonood ng video ko.